Ito na yung pangalawang dive namin. Naroon, alatan, pasuot na. Mm-hmm. Huli ka dyan. Doon sa binagong, may isang sura na kasuot mga kapaders, kaya lang medyo maliit. Hindi ko muna hinuli at para makalaki pa. Pag-ispat ko sa unahan, may isang lambingan. Mm-hmm. Gitik. Sentido ang tama. Ayos na ito pandagdag pang ulam para pag-uwi. Ito nga pala sa amin, madalang bilhin dahil matigas daw kaliskisan, pero masarap namang iulam. Naglipat nga pala kami ng ibang bahura. Sana makachamba tayo ditong isda. Ito, timbungan, isdang may balbas, nakadapa. Mm-hmm. Kwartang linaw ka. Maraming salamat Lord. Magandang klaseng isda ito, first class. Masarap itong paksiwin. Unti-unti nang lumalapit ang mga panain sa malapit sa isla. Hanap tayo dyan sa unahan. May isda pa sa binagong nakasuot, taligbago or paro. Mm-hmm. Pis nga ang tama. Sa may parting hasangan mga kapaders, minamata ko sana. Kaya laang malayo ang tama sa parting hasangan. At least nahuli pa rin natin. Maghahanap pa tayong isdang mapana. Uy, guntingan, danggit bahura. Mm-hmm. Pwede na itong pambinta mga kapaders. Ang sabi ng buyer, kahit guntingan bibilhin. Kasama sa halo, seventy ang kilo. At pagdating ko sa unahan, dalawang taligbago, mag-asawa. Titisting natin dubulin mga kapaders. Kailangan medyo mataas yung tayo ng isa. Uy, naghiwalay na. Ito lang isa. Mm-hmm, dinuplasan pa. Mm-hmm, ulitin natin at para tamaan. Sayang pa yung kasawa nito, nakalayas. Dumuplas kaya sa unang pana. Hindi tinalaban ng pana. Hanapin ko yung kasama na ito. Hindi lumayas. Mm-hmm. Naghanap lang ng magandang pwesto. Naglipat lang ng sinuutan. At doon sa pinanaan ko, natarog. Ayos ito, kwartang linaw. Maghahanap pa tayong isda. Tiyaga-tiyaga lang kahit maliwanag ang buwan. Ito, nasa may kulapo. Timbungan. Mm-hmm. Gandang pagkatago sa kulapo mga kapaders. Akala hindi makikita. Magandang sukat na ito. Estimate ko dito mga two hundred grams lang. Ang laki. Mga isang dangkal ang haba nito.
Hanap tayo. Uy, timbungan. Mm-hmm. Pinala ko na kaagad. At baka makalayas pa. Nangitim ang kabaak na ulo. Masama ang tama. Bukawin kung tawag sa amin. Awan laang po sa inyong lugar kung tawag nyo sa gayong isda sa bukawin. Ito malaking binagong. Sisilipin natin baka mayroong nakasuot. Sana mayroon. Naroon. Taligbago mga kapaders. Kaya itong pana ako may isda pa. Hindi ko tinanggal muna. Nakatalikod sa atin taligbago. Yun, tumagilid. Mm-hmm. Buti na lang at nagtagilid ng kaunti. At hindi dinuplasan ng pana. Bali dalawa. Para sa presyo na yan mga kapaders, one thirty ang kilo sa amin. At mayroon pang kulay pula. Mm-hmm. Pangatlong huli mga kapaders. Parang nakabulot yata. Hilahin ko. Ay hindi. Lapu-lapu. Liglig naman ito. Iba ang presyo na yan mga kapaders. Pasalapo. one seventy ang kilo. Dito sa amin ang bitilya, hindi nataas ang presyo, dati laang. Kaya itong isla namin swerte at ang bintahan dito ng mga isda mura laang. Na ito may nakatago, nakadapa sa buhangin. Timbungan uli, malaki. Siguraduhin ko. Mm-hmm. Nagdudugo na. Malaki-laki ito. Mga three hundred grams naman estimate ko dito, ganito kalaki. Mas malaki dun sa isa mga kapaders sa estimate ko kanina. Magandang buhol aming napuntahan ngayon. Pilang isda, halos pambinta. Uy, na ito pa. Palayas na. Mm-hmm, naroon na, buti hindi nakatanggal. Wala, sige, ikot. Hindi ka dyan makakatanggal, pisngi ang tama. Hindi ka dyan makakapunit. At ang pisngi ng isda kaya makunat mga kapaders, lalo na ang hasang na yan. Pag sa parting tiyanan, delikado, tanggal yan. Aba, parehata nakidlat, naliwanag dito sa ilalim ng dagat. Masama ang panahon. Ganyan talaga ugali ng habagat. Kulog kidlat ang kalaban. Ngayon, tinamaan, timbungan, eh hindi, bukawin. Nakatalikod mga kapaders. Kasalita ko pati banggit ng isda, nagkamali ako sa pangalan. Hirap makalabas. Nakabalagbag. Yan. Bukawin or kanuping. Maghahanap tayo uli. Ito ang magandang bahura. Malinis. At mga binagungan, pwedeng manilip. At dito may nakasuot, bibiya. Mm, dinuplasan mga kapaders. Dadakutin ko na laang at maamo man. Dito sa kamay na mapalad, di ka na makakatakas. Ito ang sigurado. Hawak ko na mga kapaders, pang-ihaw bukas ang aking inakay. Nasinyas yung kasamahan ko. Malakas yata ang dagat mga kapaders. Uy, malaking timbungan. Nakadapa sa buhangin uli. Mm-hmm, sige, pakita kayo mga isda. Pagpapanain ko laang kayo. Nakakatuwang mamana mga kapaders. Pag itong klaseng isda nating makahuli, halos pambinta. Mga kalahating kilo na itong timbungan. Ito isang klaseng timbungan yung nalaki. Hanapan natin dyan sa unahan, baka mayroon pang kasama. Uy, surahan yun, laki. Nakatalikod mga kapaders.
Uy, yung pumihit dito. Mm-hmm, buti na lang at pumihit sa kabila. Kulang-kulang isang kilo ang timbang na ito sa estimate ko. Paayos na itong pambinta kasama ito ng lapo. one seventy na. Nagpatong ng twenty ang kilo ng surahan mga kapaders. Kaya ngayon, konting isda laang, ayos na ang dilensya. Uy, kupa pa. Na ito. Dadakutin ko. Mm-hmm, huli na ito. Good size na ito mga kapaders. Kaya laang, bihira na ang turista. Ito, alata na kulay puti. Yung nasibad sa mga parakitang. Mm-hmm. Ano nang pana ito? Pagkalapad-lapad, nakatanggal pa. Sayang. Hanapin natin. Oh, hoy, wow, laki! Nakachambang isang kulambutan tayo mga kapaders. Ito, siguraduhin ko na. Mm-hmm, hindi nagitik. Akala ko wala lang kulambutan. Pero sa buwan ngayon ng Mayo, wala na talagang kulambutan. Taglunuhan na. Bakit itong mga bagong sibolaang, ito yung mga unang initlog. Mabilis laang lumaki. Estimate ko dito mga dalawang kilo mga kapaders. Baka sumubra pa. Ibibinta ko lang ito sa labas. At para maganda ang presyo, kahit one thirty ang kilo, ibibigay ko na ito. Pag sa buyer, sandaan ang kuha mga kapaders. Masarap itong calamares. Ayos na itong pandagdag. Hanap tayo. Naroon, surahan mga kapaders. Lalapitan natin. At baka lumayas pa. Mm-hmm. Sa mataan tama. At para sigurado. At pag sa balat baka duplasan. At dulo ng pana ako mapurol na mga kapaders. At saka yung sudsod maiksi na. Nag-iipon lang ako ng pambiling bagong pana. Yung medyo mahabang pana ang ating bibilhin para maganda ang salida. Na ito, bibiya. Mm-hmm. Shoot sa mata. Malapad-lapad na ito. Kahit bibiya dito sa amin, nagtaas ng sampu ang presyo. Dati seventy, eighty na ngayon ang kilo mga kapaders. Kaya ayos na ngayon ang bintahan. Kaya kami mga parapana, kontento na kahit kaunting isda. Ito, isda. Mm-hmm. Nakatago sa lampin-lampin. Siya yan yung lampin-lampin na tinatawag sa amin. Siya yung mga nakasuot sa mga bahura. Kaya ang isda minsan, natatakot din. Pasensya na kung maingay ako. Natutuwa lang ako dahil magandang mamana sa ilalim ng dagat. Na ito, timbungan. Mm-hmm. Nakakatuwa kayong mamana. Lalo pag na-experience po ninyo ang mamana sa ilalim ng dagat. Tulad nito, magandang klaseng isda ang nahuli. First class pa, sariwa, masarap kainin. Kahit konting rekado, sarap na. Surahan uli mga kapaders na ito. Susungkitin natin para umatras. Mm-hmm. Pwede na ito, mga kalating kiluhan. Yan, nagdudugo na. Sa mga gusto mag-order ng surahan po dyan, pasensya na. At ang inyo pong lugar, medyo malayo dito sa amin. Sa Quezon lang po kami. Hanap na naman. Naro sa butas. Mm, tinamaan pa. Taligbago or paro. Ayos na ito. Walang kasama laang mga kapaders. Nakasuot kaya sa butas. Siguro ang kasamahan nasa pinakang ilalim. Kaya nasisibot tumago sa pinakang ilalim ng butas. Dito mataas sa binagong. Uy, may bukawin mga kapaders na ito.
Mata ang tama mo. Ito mga bahurang mga bagong tuklas ko ngayon, i-G P S ko mga kapaders, tatandaan ko. At para pag walang laot, sa otro laot, babalikan namin. Maghahanap na naman tayo. Uy, na ito. Ibang klaseng isda mga kapaders. Mm-hmm. Ito yung isang klaseng saging-saging. Baka ito latordan o kaya saba. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Malutang na rin kami at mauwi na. Maraming salamat uli. Ayan na mga kapaders, nauwi pala ang kami.
Sabi mo kay Andrew ay para ako isang
Pinipili ng mga bitilya. Yan ang unang ititimbang namin. Mga timbungan, isdang bukaw, yan sana masarap paksiw mga kapaders.
yung sabi sa mamaya.
Pambinta na muna, titiisin namin muna ang masarap na ulam na pwede.
Salang parang Rico.
Diyan tayo muna sa mga ibang klaseng isda mga kapaders.
Sanay ka sa sabi si
Titimbangin. Ayan, ilang kilo kaya?
Kulang pa.
Gawin mo ng anim na kilo para sakto.
Madulas. Ano? Kulang pa.
Ito nga pala mga kapaders, yung isang kulamutang nahuli ko.
Hindi ko lambingan na yan. Sabawan ko bukas. Pampulam kay Tiuli.
Sobrang dalawang kilo sa estimate. Pero sa timbangan mga kapaders, dos imedya ang timbang na yan.
Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito namin kinita sa dalawang dive. two thousand six hundred fifty-five. Ito yung aming gastos. one hundred seventy-two. Ito ang natira. two thousand four hundred eighty-three. Pinag-apat mga kapaders. Pangapat yung bangka. Ito ang partida bawat isa. six twenty. Ayos na ito. Maraming salamat Lord. Meron panibagong pambigas. Meron pang ulam. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.